So what's up guys? Good morning. Update tayo, ano? Update. Ah, ito yung ginagawa natin. Pipintura tayo nitong baseboard. Gawa tayo ng mga para yung baseboard pinapakapalan natin ng pintura habang naghihintay na matuyo yung flooring. Para mamaya, meron kasi mga i-retouch dito sa flooring mga idol eh. Re-retouch pa natin. Saka yung ibang manipis na pintura, ah, kakapalan para maganda maganda siyang tingnan. Malapit na rin mata malapit na itong matapos mga lods eh. Ito na lang. Yan, kakapalan lang yung mga yan, kulay puti. Yan puti na yan, puti. Yan. Tapos yung baseboard. Yung baseboard na yun. Yun ang tatapusin ko yung baseboard na yun. Mamaya pagkatapos titimpla tayo ng puting pintura para mapatungan tong ano ng pretro. Kasi medyo manipis pa yung pintura niya para matingkad ang kulay. Ang ginagawa ng porma namin ngayon ito. Yan. Binabakudan niya yung pinapabakuran ni Boss Sander. Yan yung kawayan na kinuha namin kahapon sa bundok, mga lods. Yan yung, gina, yan yung ginagamit niya.
Morning mga idol!
Yan.
Morning mga idol.
Si Chupipeng, ah, nagpapalakas.
Pala tayo ng katawan.
Mukhang may ano to eh. May sasalihan na ano, na bodybuilder.
Bodybuilder.
Oo, pang bodybuilder.
Palakas ang uminom.
Oo. <laughs> Palakas ang uminom. <laughs>
Uminom kaya ako uminom. Baka mapalaban na naman.
Oo. Yan, pag natapos yan Core T V dyan, yan tutulong ulit ka. Mag, kami magtutulong ulit kami dito sa pintura. Kasi marami pang re-retouch dyan eh. Yung iba kasi may na ano, parang lumubot, tinanggal namin yan, yan mga yan. Pinalitan. Pero okay naman. Totally talaga maganda. Maganda din ang kapit. Hindi kagaya nung unang pintura dito na pag umulan, may kita mo talaga siya na umaangat yung pintura. Yan. Ito kasing ginagawa ni Core T V na to, ano to? Parang lalagyan ng mga halaman ni Boss. Ang halaman.
Kuha na Kor, sa'yo na.
Pakbo.
Gawin mo na yung yan.
Ang ginagawa mo, Pakbo?
Sa'yo na. Hmm?
Shout out.
Tatlo, tatlo yan.
Shout out!
Tatlo yung tao na yun eh.
Baysok T V.
Tatlo yung tao na yun.
Tatlo saan?
Yung sagi. Tapos, pipi, di mabubulunan, pipi, pipigain. Pipigain yun.
Ah!
<laughs> Ah! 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 Walang na.
<laughs> Ano na?
Ah! Ah! Di yan, yan, nakaganyan, di mabubulunan. Yung parang pipiga-piga, hindi ganyan.
Ah. <laughs>
Ang maganda yung medyo nakatuwad ka. Ano pa, oh.
Okay.
Dito na lang ako, magtatawa na lang ako.
Ah.
Magtatawa. Si, ano, sa Baysok na lang ako magagawin. Magtatawa na lang ako.
At tayo tatlo. Tayo tatlo na lang dito.
Hindi.
Hindi, nag-ano pa si... Tapos na? Peng?
Ikaw magpipiga. Nang medyo nakatuwad, matangkad ka eh. Parang ilagan mo si Igor.
Kanino ba 'yon? Sa'yo?
Kay Cor.
Ah, Skycore.
Oh, the sound.
Ha?
The sound.
Alin?
Sige,
Walang sound?
Ano?
Iya.
Hindi nyo nilagyan ng mic eh.
Ako, mo kumisan eh.
Dapat nilagyan nyo ng mic.
Wala akong ano.
Delete mo, delete mo lang. Ayaw.
Sayang yung mga birada mo dun.
Ayan. Good na.
Yun.
Yung uh, trabaho namin dito. Ko-content, tapos trabaho,
Ako yung darating, ako yung magbibigay sila ng salvo.
trabaho content, trabaho content, yan.
iPhone. Kaya, kakain.
Yan ang trabaho namin dito sa Team Kugkog.
Nasa gitna yun, nasa gitna. Dito lang ang camera nila.
Para saan ba yan, kalbo? Ang ginagawa mo na yan?
Ang pato.
Ha?
Tulungan ako kanyang pato.
Bunga ng pato.
Kulungan ng pato?
Hmm.
May kulungan na yung pato ah.
Maliliit dun. Jobs ba ano? Sa video.
Okay.
Pinipidyo mo ah. Kami na, tayo na lang kayo tatlo ano.
Doon na lang sila magbibigay. Ang darating si Kalbo. Pagtawanan mo lang, Kalbo. Yung yung dalawa.
Sige, sisipahin mo ako sa ano.
Kasi sandali lang.